Tiwala ang Department of Agriculture na bababa na ang presyo ng bigas dahil sa matatag na supply nito, lalo na sa pagpasok ng 2024. Kaugnay niyan, may nakalatag naman na estratehiya ang DA sa posibleng epekto ng El Niño sa supply ng bigas. Si Dominic Almelor sa detalye.
Sa isang weekly news forum sa Quezon City, sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na malaking bahagi ng pagbilis ng inflation nitong nakaraang quarter ang food inflation. At bagamat hindi 100% ang compliance sa price cap na ipinatupad nitong Setyembre, nakatulong din ito para maging stable ang presyo ng bigas. Pero dahil sa magandang ani ngayong Oktubre na sinabayan ng pagdating ng mga inangkat na bigas, tiwala ang DA na bababa ang presyo ng bigas dahil sa matatag na supply sa pagpasok ng 2024.
Or palagi kaming nakatutok sa market para hindi talaga abusuhin. Ganon din sa bigas, nung nagkaroon ng price ceiling at sunod-sunod yung pagbisita ng Bureau of Customs sa mga warehouses, nakita talaga natin na may epekto ito doon sa presyuhan. Kahit natanggal na yung price cap, ay nasustain yung presyo ng regular at well milled sa palengke.
Sa ngayon, wala pang epekto sa ani ng palay ang El Niño ayon kay De Mesa. Gayunpaman, nakalatag na ang mga estratehiya ng kagawaran at iba pang ahensya para mapagaan ang epekto nito sa supply ng bigas kung meron man. Batay sa pagtaya ng PAGASA, hindi naman buong bansa ang maaapektuhan ng El Niño. Para lalong tulungan ang mga magsasaka sa panahong ito, inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Department of Budget and Management na ipamahagi na ang 12.7 billion pesos na RCEF o Rice Competitiveness Enhancement Fund na nakasaad sa Rice Tariffication Law. Tinatayang nasa 2.38 million na magsasaka ang inaasahang makatatanggap ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal mula sa RCEF. Dominic Almelor para sa Bayan.